Balita rin to eh. Na kuno nga ay delikado ang buhay ni Lala Sotto. <laughs> Bakit? Ano ba? Anong drama na naman yan? Sino na namang may pakulo, may pakana na itong mga ganitong klaseng issue? Ano ba? Hindi po ganyan ang mga kapamilya. Hindi po ganyan ang mga It's Showtime at mga fans ni Vice Ganda. Walang ganito. Gawa-gawa niyo yan. Pa-drama effect. Ano bang sabi na itong si Lala Sotto? Na kuno ay magalit na ang dapat magalit kung ano man yung kanilang desisyon. Anyway, marami naman yung board of directors na bumoto. At yun nga, nag-inhibit naman daw atang si Lala Sotto. Okay, nag-inhibit. Pero ang tanong, kung ikaw ay nag-inhibit, ang ibig sabihin wala ka ng influence doon sa iyong mga tauhan dyan sa MTRCB? Malabo. Okay, delikado daw ang buhay. Merong isang statement na yun nga, matindi na nga daw ang bashing na nangyayari, na ginagawa. Makikita yan sa MTRCB page na andyan po nilulusob ng mga kuno ay army ni Vice Ganda. <laughs> Wala pong grupo, ha? Wala pong mga ganyang army-army ang isang Vice Ganda. Sadya lamang na merong mga tao na na-inspire, napamahal sa ginagawa ni Vice Ganda at ng It's Showtime, at sila po ay mga totoong fan, sila po ay mga totoong taga-suporta. Hindi matatawag na grupo ng kung ano man, army, mga trolls, walang ganon. Walang ganon. Hindi naman kasi ganyan ang mga taong nag-iisip ng tama. At yung sinasabing pagbabanta, <laughs> sino magbabanta sa inyo? 'Di ba? Yung pangalan niyo pa lang, tapos pagbabantaan kayo. Ano ba yun? At uulitin ko nga yung sinabi mo na magalit na ang dapat magalit. Oh, ayan, nagalit ang mga netizens sa social media. Yun naman eh, yun naman ang gusto niyo na kahit papano maging relevant kayo, negatibo nga lang. Okay. Yung mga sumusuporta sa MTRCB ngayon, alam natin mga trolls yan. Gumagamit ng trolls. Diba? Sino pumupondo sa mga ganyan? Para ko na makita ng kababayan natin na may sumusuporta sa kanila. Naku po, lumang tugtugin. Okay? Walang nagbabanta sa isang Lala Sotto. Bakit? Abay siguro ang tingin ngayon ng mga kababayan natin sa isang Lala Sotto is a nobody. At bakit pagbabantaan pa yung hindi naman somebody, yung tipong wala ka namang mahihita sa mga katulad niya? O di drama nga ito. O di paawa nga, paawa nga ito. So successful naman siya dahil may mga naaawa ng mga pulahan at pulangaw. Yun naman yun, at mga diehard. Dahil yan naman yun. Ayan yung hanay nitong si Lala Sotto. Okay. Anyway, good luck. Good luck sa mga ganitong drama.